So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang segment ng tanungan at pagsagot sa inyong mga katanungan ng ating gagawin ngayong gabing ito. So ang daming mga ka- ah, ang daming mga nag-comment, ang daming mga tanong na sasagutin natin and makakaasa kayo mga kamanok na sasagutin ko po yan ng buong kaalaman. Okay? So wag na natin masyadong patagalin para mas makarami tayo. Sagutin agad natin itong ah, katanungan galing kay Mario Di Mailig. Ayan, so mega shout out. Ah, kamanok, ang pinapakain ko sa aking alagang manok ay mais, enerton at binabad na Jackie Oats, tapos nilalagyan ko ng itlog na sariwa. Pwede na po ba iyon sa ating alaga? Pinap ah, palagi ko naman tong ah, ine-exercise tuwing alas kwatro ng umaga. So yung pag-workout natin sa kanila, pagbibigay ng exercises, napakaganda po niyan. Lalo po kung sa madaling araw, sapagkat sa madaling araw, ah, fully charged pa po yung ating mga manok. Ibig sabihin, hindi pa po sila stress. Kasi pagka tayo ay nagbigay ng workout and exercises, pag mainit ang panahon, hingal na po sila, tapos magbibigay pa tayo ng exercise, ano pang mangyayari sa ating mga alaga? E di mas mai-stress sila. Mas maganda po na alas kwatro, madilim pa, malamig pa ang panahon, para po yung kanilang katawan, eh, ah, ika nga, eh, excited gumalaw, excited mag-exercise, mag-workout. Mas maganda po yun sa kanilang katawan. Kasi nga po, fully charged, may energy po sila. At the same time, nandun po yung appetite. Kasi po hindi pa sila kumakain, mas maganda kung magbibigay ka dyan ng ilang butil ng ah, mais o ng pellet para mag-workout sila. Pwede kang gumamit ng ano, ng balat ng mais o balat ng ah, saging na tuyo para po siya ay mag-workout. Makakatulong yun sa kanyang katawan para ah, mabawasan yung taba ng ating mga alaga. Tapos, sabi mo, meron ka pang ibinibigay ng fermented Jackie Oats na nakahalo sa kanyang pagkain. So talagang walang magiging taba ang manok mo at napakaganda ng sirkulasyon ng red blood cells sa loob ng sistema ng manok mo. Napakaganda po niyan. Tapos, ang akin lang medyo nakita dyan is yung naghahalo ka ng itlog na hilaw. So, dati ginagawa ko yan pero itinigil ko po. Bakit po? Kasi po, minsan bumabagal yung panunaw, hindi po nadadigest ng maayos ng ating mga alaga. Mas maganda siguro, idol, ilabon mo na lang, ilaga mo na lang yung itlog, tapos magbigay ka sa kanila siguro ng ah, maliit lang na porsyon ng white, okay, ng egg white sa kanila. Para sa ganun, mas marami ka ring ano, ah, maibigay sa mga manok mo kasi kapag ka hilaw, inihalo mo sa pagkain, kokonti lang yung ano, yung mako-cover niya.
Pero kung yan ay uh, isang buong itlog ilalaga mo, pwede mo siyang hatiin sa walo at maganda yon para sa iyong uh, individual na manok. Okay, makakatulong yon. Pero sa ngayon, so far, maganda naman yan. Yun nga lang, palitan mo lang yung itlog na hilaw, gawin mo na lang na nilabon. Mas magandang source of protein yan, kamanok. Okay? So, next question. Galing kay... Uh, okay, shout out muna natin si Jason De La Rosa. Ayan, from uh, Calbayog, Samar. Ayan, layo. Mega shout out sa iyo, idol. Thank you for viewing and watching. Ayan. So, salamat idol dahil napansin mo ang aking comment. Shout out po from Butuan City, galing kay Yaki Dorado. Ayan, magandang gabi po, idol. Ito naman, galing kay Raven Siscar. Gandang hapon ulit sa iyo, idol. Tanong ko lang po, pwede bang dagdagan ang tubig ng uh, Jackie Oats ko? Kasi nag- nag-dry po siya at yung butil po ng Jackie Oats ko eh medyo nagkulay brown. Okay? Kung medyo nagkulay brown, haluin nyo lang po. Okay? Pag po yan ay napapunta sa ilalim, magfe-ferment po ulit yan. Okay? So, yun po ang magandang gawin dyan. Kasi kung dadagdagan nyo ng tubig, maghihintay po ulit kayo ng fermentation process. Pwede naman, kaso maghihintay lang talaga kayo. Siguro one week ulit ang hihintayin nyo para lumabas ulit yung, yung uh, sustansya o yung nutrients ng fermentation. So kapag ka ginawa nyo salinan siya ng panibagong tubig, haluan nyo po ng, ng asukal o molasses para mas mapabilis ang fermentation. Yun po ang proseso nun. Pero kung meron pa namang tubig-tubig, haluin nyo lang mga kamanok. Pag napapunta sa ilalim yung mga brown-brown, yung mga na-dry na Jackie Oats, muli yung ma-ferment. Tapos, sandukin nyo na. Huwag nyo nang masyadong haluan ng tubig. Saka lang tayo naghahalo ng tubig na ibinabad sa Jackie Oats kapag ka medyo marami. Pero kung kokonti, huwag nyo haluan na. Okay na yung uh, grains na Jackie Oats, na fermented Jackie Oats, ihalo nyo. Okay, mas makakatulong po yan. So, next question. Ah... Uh, ayan, from Jacob Makaraig. Good morning, Idol. Sana may pasilip po kayo sa mga manok po ninyo. Okay? Sa ngayon, hindi pa tayo makapag-vlog tungkol sa ating mga alaga kasi pagka, pagkadating ko sa trabaho, nagba-vlog tayong ganito, gabi na. Siguro sa rest day ko, makakapag-vlog po tayo ng ating mga alaga. Alright? So, next question galing kay uh, Jessa Minonok. Ayan. Idol, sa akin, uh, maasim ang amoy. Ganito talaga tong Jackie Oats. Yes po, ganyan. Yan po kasi yung fermentation process na tinatawag. Kapag po yan ay umaasim, mas maganda po yan. Mas tumatagal, mas masustansya po yan. Okay? So, wag po kayong maabal, uh, mabahala kung umaasim, bumabaho, o hindi okay yung amoy, okay lang po yan. Basta tama po yung proseso, malinis ang container na inyong pinaglagyan, Malinis na tubig ang inilagay, mineral, mineral or yung distilled, then na-ferment nyo po ng isang linggo, wala po kayong dapat isipin dyan. Kung magkauod man, walang problema, isama nyo rin po sa pagkain. Makakatulong din po yun kasi good bacteria po yun. Okay? Para sa ating mga alaga. Next. Aha. Uh-huh. Ah, yung Integra five, uh, Integra five thousand, meron din pong ganyan. Anong ibig mo sabihin? M C Celis. Actually, yung Integra five thousand, maganda po yan kasi napakataas po niyan sa protein. Kaso, ang mahal. Ang mahal nga lang, pero maganda po yan. Makukuha po ng inyong mga alaga yung bultong katawan, kaso medyo mabigat nga po kasi ito po ay pellet. Medyo mabigat, kaya po kailangan nyo pong haluan ng fermented Jackie Oats para po lean muscle yung kanyang magain. Okay? Tingnan nyo naman ang uh, kagandahan ng fermented Jackie Oats. Talagang uh, napakaganda sa katawan. Uh, next. Uh, galing kay Raymond uh, Villaflor. Idol, uh, ang manok ko nagdumi po ng kulay green at walang gana kumain. Paano ang gawin ko, idol, dito? So kapag ka nagda, nagda-drop siya, umiipot siya ng kulay green, malamang sa malamang dahil po yan sa lamok na nandyan sa inyong lugar. Baka po kinakagat palagi ng lamok, hindi nyo nakikita, napapansin, malamok pala dun sa lugar na inyong pinaglagyan ng inyong mga alaga, kaya sila ay tinamaan ng malaria. Malaria po ang tawag dyan. Pag umiipot ng green, yellow green, na medyo may puti, tapos walang gana kumain, nanghihina, malaria po. Ang gawin nyo po, painumin nyo po ng uh, Ornistat. Pwede pong ihalo sa painom o pwedeng inyo pong isubo, tablet form. Okay? So gawin nyo yan three days. Tapos likdang lang kayo ng dalawang araw, pahinga. Then uh, subo ulit kayo ng another three days. Makikita nyo po yung development. Manunumbalik po yung red blood cell sa loob ng katawan kasi pag po kinakagat ng lamok yan, nagkaka-anemia po ang ating mga alaga. Namumutla, kinu parang po dengue, ganun. Kinukulang po ng red blood cell sa loob ng katawan ng ating mga alaga, kaya po sila ay namumutla. So uh, sa tulong ng Ornistat, manunumbalik po yung red blood cell kasi nagfo-form po siya ng red blood cell sa katawan ng manok para po manumbalik yung pagkapula ng mukha at saka yung pagiging uh, ika nga, eh, uh, masigla nila. Okay? Yun po mga kamanok, Ornistat po para sa kanila for three days, pahinga ng dalawang araw, isundo ulit ng three days. Okay? So yun po mga kamanok. Next question tayo. Ah, uh, Idol, tanong lang, ilang pong buwan ba talaga pwedeng magbigay ng Promotor forty-three saka Voltflex sa manok natin? So, as early as six months, pwede na po yan. Pero ako minsan nagbibigay ako sa five months ko pagka hindi natutunawan, kalahati po ng Voltflex. Yung Promotor, ganun din. As early as six months, pwede na po yan para kahit bata pa lang sila, makuha na nila yung bultong katawan at magandang uh, hipo ng inyong mga alaga. Okay? So, next question, uh, galing kay... Hahanap muna tayo, no? Hmm... Ito, dami nagtatanong tungkol sa Jackie Oats eh. Idol, patulong po. Ang akin naman na ibinabad na Jackie Oats, mabaho kasi ang ginawa ko, pinalitan ko po ng tubig. So, hindi po pinapalitan ng tubig. Fermentation nga po eh. Pagbuburo nga po eh. Nandoon po yung sustansya sa tubig na yon. Doon po kumukuha ng sustansya yung grains ng Jackie Oats. Kung papalitan niyo po yun, mawawala po ng sustansya. Kaya, kaya nga po pinapatagal natin eh. Kaya nga po binuburo natin para ma-build yung maraming organism, good organism and bacteria na makakatulong sa katawan ng inyong mga alaga para mag-build ng muscle. Hindi niyo po kailangan palitan o hugasan, rekta, pagkasandok, halo sa pagkain, ibigay sa manok. Ganun po mga kamanok. Okay? So sa may mga katanungan pa rin dyan, welcome and free po kayong magtanong, mag-comment lang po kayo dito. So sa ngayon, yun lang muna ang ating sasagutin. Sa mga nasagot ko katanungan, kung mapapanood nyo to, mag-comment naman kayo. And uh, para naman magkaroon ako ng motivation na mas gumawa pa ng uh, video ganito at sumagot sa inyo. So paano mga kamanok? This is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.